Hello mga kalaki, good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Ano pang hinihintay mo? Alas singko na ng umaga, kaya dapat bumangon ka na. Ayan po mga kalaki, ano po, nasa kalagitnaan na po tayo ng Nobyembre, ah, ng Oktubre. Ayan po mga kalaki, malapit na naman ang November. Ayan, ang dami na pong mga nanalo sa mga palaro po natin, ng mga digit po, ano po, sa mga binibigay nating mga private consultation number, sa mga sinishare nating mga lucky number sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Talagang kinukuha po ng mga followers natin at inaabangan po talaga nila yan. Kahit madami pong nagbibigay ng lucky number, siyempre sa atin po sila nagtitiwala. Kaya maraming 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 mm, salamat po sa inyong lahat mga kalaki. At siyempre, ang pagtitiwala na yan, lagi po natin gagalingan, mas gagalingan pa natin, mas pag-iigay natin ang pagsusumada, walang iwanan. Ayan po. At ito po ay para sa mga interesado lang po, sa may mga gusto lang po sa lucky numbers namin. Tulad po ng private consultation, kung sino lang po ang may gustong subukan ng private consultation, pwede niyo pong subukan, magpa-member po kayo. May membership fee po, good for three months po tayong magsasama. three months po kaming magsusupply ng mga lucky numbers po sa inyo, sa mga ipapakode nyo at ipapa-birth month, birth year nyo po. Ayan. At syempre mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Pag in-upload namin yan, libre, wala pong bayad mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Inyong inyo po yan, tayaan nyo pag nagustuhan nyo. At ang lucky numbers namin, kahit ibinigay namin sa Pilipinas, kung nasa abroad ka, pwede mo pong kunin, pwede mong tayaan. Kung nasa abroad ka man, ganun din po, pwede mong tayaan sa Pilipinas. Okay, so eto na, kung ready ka na, ready na rin ako, halika na. Bago ka, huy, gising na muna. Ayan, gising-gising na. Ito na po, ang two-digit lucky numbers, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Ano po? Umpisahan po natin sa Romblon. Ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-one at number thirty-two. Ayan po mga kalaki. Quezon City, sixteen thirty. Angono Rizal, nine twenty-one. Pampanga, seven twenty-two. Montalban, thirteen fourteen. Pangasinan, eight twenty-five. Antipolo, seventeen twenty-six. La Union, fifteen nine. Taytay Rizal, thirteen twenty-three. Ilocos Sur, eight five. Cainta Rizal, one twenty. Ilocos Norte, thirty-three thirty. San Mateo Rizal, twenty-six twenty. Nueva Ecija, fourteen ten. Isabela, ten twenty-two. Nueva Vizcaya, one tres. Tuguegarao, seven fifteen. Masbate, three four. Roxas, thirty-one twenty-six. Cebu, thirty-three twenty-two. Capiz, fourteen nineteen. Aklan, eighteen twenty-one. Bohol, fifteen eight. Aurora, two twenty-four.
Bulacan, trenta y uno twenty-six, Laguna, trese diecinueve, Baguio, sais onse, Quezon, four eight, Bicol, sixteen twenty-nine, Olongapo, catorce disisiyete, Batangas, sais four, Davao, nueve dose, Bataan, sais uno, Tarlac, dos singko. Ayan mga kalaki. At Butuan, trenta y uno twenty-five, Quirino, trenta y sais trenta, Benguet, ocho twenty-two, Bacolod, onse trenta, Iloilo, sixteen disisiyete, Cavite, twenty-one twenty-nine, Leyte, trenta y dos trenta, Taguig, eighteen dos, Samar, sais twenty-nine at Min, uh, Mindoro, dose twenty-six. Ayan mga kalaki, bago po natin ituloy ang ating mga lucky numbers, syempre po mga kalaki, sa mga bago po sa Facebook namin at naghahangad po ng mga libreng lucky numbers, kung paano kami ipapalaw, hanapin lamang po sa Facebook, i-type nyo po Red Parunquin, tapos lalabas po dyan yung mga Red Parunquin. Madami syempre kasi po mga ginagaya nila kami, pero pipindutin nyo po yung people. Pag pinindot nyo po yung people, di ba, sinearch nyo Red Parunquin, click, tapos people lalabas. Search nyo po sa people, makikita nyo po doon Red Parunquin, dalawa po yon, yung naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers at yung naka Uh, three hundred fifteen thousand followers po na naka-sky blue po ako, kami po yun ni Lola Carmen. Yun po yung mga legit na account natin na pwede po kayong mag-request ng mga lucky numbers at mag-message siya kasi Aris Gatchalian po. Yun po yung mga legit na account natin. Okay? At syempre po, meron po kami YouTube account, Red Parunquin din, may sixteen thousand one hundred followers. At syempre ang TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat natin dahil marami po nagpapamember sa atin at nagtitiwala at asahan nyo po, gagalingan pa po natin. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago palitan. At kung interesado ka magpa-member sa private consultation ngayong ber months, make sure po na makakausap nyo ako para po legit kasi po marami pong gumagaya sa amin. Okay, so ituloy na po natin ang pamimigay ng two-digit lucky numbers. Parañaque, eight seven, Marinduque, one twenty-four, Manila, six seventeen, Caloocan, ten thirty-three, Pasig, fifteen twenty-five, Muntinlupa, eight twenty-nine, San Juan, twenty-one fourteen, Palawan, eight two, Marikina, six twenty-six at Zambales nineteen, twenty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers, two digit. Make sure po na irarambol nyo yan ha. Pag inilaban nyo po mamaya, pati po ang three digit mamaya, pati ang four digit. Try nyo pong irambol para mabaliktad man po ang mga numero, panalo pa rin po tayo. Gumising ka na dyan, ito na ang shout out time. Dapat marinig mo to. Shout out po tayo, shout out, shout out time. Shout out po sa pamilya Toledo. Ayan, pamilya Toledo po ng ano to? Ng Hagonoy, Bulacan. Ayan, akala ko Magonoy. Hagonoy, Bulacan, may best friend po ako dyan si Ems. Hello po, Ems, best friend. Ayan po, medyo alam ko binabaha yung lugar na yan eh, pero sana po uh, maayos na yung mga lugar dyan kasi kawawa naman po yung mga binabaha dyan. At talagang lakas-lakas ng ulan. At syempre sa mga tricycle driver po dito, dito po sa may banda pong Northern Luzon, dito po sa may, ano yan, San Manuel Tarlac. Hello po sa inyo mga taga San Manuel Tarlac. Miss you, miss you, miss you po dyan dahil bumibili ako dyan sa may Moncada ng mga mani. Oh, kala nyo ha. At saka yung mga seedless na pakwan. Ayan, masarap po dyan sa Moncada. Okay, so maraming salamat po sa panonood nyo po. Gising na po ngayong umaga. Ilaban nyo na po yan. Tayaan nyo na po yung mga two-digit lucky numbers. At sana ikaw na hindi pa nananalo, maranasan mo nang manalo dito sa Lucky World sa amin para smile, smile tayo ngayong Ber months. Okay, ingat po at good luck!